Kapag ganito ang ginawa mo, ewan ko na lang kung papalpak ka pa sa paggawa ng puto. May nagtitrending kasing paraan kung paano natin mas mapapadali at mas mapiperfect ang paggawa ng simpleng puto cake. Sa ganitong way daw, di mo na kailangan pang magsukat-sukat ng harina at iba pang mga sangkap. Tara, simulan na agad natin. Dito guys ay gagamit tayo ng Maya Pancake Mix. Bali, 500 gram pack po ang gagamitin natin na pancake mix. Pero kung iilan lang naman po kayong kakain, meron namang 200 gram pack nitong Maya Pancake Mix. Hindi po ito sponsored ha, pero Maya Pancake Mix, bekenemen! Lagay lang natin lahat ng pancake mix dito sa ating bowl. After na yan, isusunod na din natin yung dalawang maliit na sachet ng powdered na gatas. Any brand naman po ng powdered milk is pwede naman po. Maglalagay tayo niyan para mas maging milky itong magagawa nating mga puto. After niyan, isunod na din natin ang 1 tablespoon ng baking powder. Kung gusto nyo pong mas maging fluffy pa ang gagawin ninyong puto, maglagay po kayo ng baking powder. Halu-haluin lang muna natin dito sa bowl ang mga dry ingredients. After niyan, ay isusunod na natin ang 2 pieces ng large egg. Biniyak ko na yan agad para kung sakaling may bugok na itlog, ay hindi na ito mapapasama pa sa mixture. Next na natin dyan ang half cup ng mantika. Ito lang yung ordinary cooking oil na pamprito at panggisa guys. Mix-mix lang natin yan ng bahagya at saka tayo dyan maglalagay ng tubig. Bali sa paglalagay ng tubig, gradual lang po dapat ang paglalagay nito para mas matansya natin kung okay na ba ang tubig na ilalagay natin. Kada lagay ng tubig ay hahalu-haluin lang natin ito. Estimate ko po na nasa 3 cups po ng tubig ang nagamit natin para sa 500 gram pack ng pancake mix. Kung 200 gram pack po ang gagamitin ninyo, bawasan nyo na lamang po ang mga ingredients na ilalagay ninyo dito. Take note din guys na hindi po ito recommended na pangnegosyo ha. Sadyang pangmerienda lang po talaga ang ganitong pamamaraan sa paggawa ng puto. Yung ganitong consistency po ay okay na okay na para sa akin. Sunod naman natin gagawin dyan, isasalain natin ito para masala natin yung mga buo-buong harina dito sa ating puto mixture. Di din po kasi maiwasan na magkaroon talaga ng buo-buo dito sa ating mixture. After niyan, i-rest muna natin ito ng mga 10 minutes. Habang nakarest ang mixture, ay magpe-prepare naman tayo ng paglalagyan ng ating puto. Gagamit lang po ako dyan ng square pan tulad nito. Napapahira natin ng mantika at lalagyan ng parchment paper. Pero kung puto molder naman po ang gagamitin ninyo, pahiran nyo na lamang po ng mantika ang molder. Once okay na ang paglalagyan, ay pwede na nating ilagay dito yung inirest natin na mixture. As of this moment din po, ay nagpapainit na tayo ng tubig sa ating steamer na paglulutuan. Sa paglalagay ng mixture, dapat po ay may enough space tayo na iiwan para po kapag umalsa na itong puto mixture natin, hindi ito mag-overflow sa ating lagayan or molder. Once okay na, ay pwede na natin itong isalang sa steamer. Bali, steam lang natin itong mga puto ng 20 to 25 minutes nang nasa medium heat settings po. Since medyo makapal nga po ang ginawa nating puto, kaya medyo matagal din po dapat ang pagluluto nito. Dapat din ay may tela ang takip ng steamer para hindi matuluan ng tubig ang mixture.
After ng 5 minutes na pagluluto natin nito, maglalagay tayo dyan ng hiniwa-hiwang salted egg. Kaya po sa kalagitnaan ako naglagay ng toppings ay para po hindi lumubog sa mixture yung ilalagay natin pang toppings. Pagkalagay ng toppings ay takpan at tuluyan na natin itong lutuin. After ng 25 minutes ay buksan at i-check kung luto na nga ba ang ating puto cake. And once luto na ang loob nito, ay pwede na natin itong hanguin. Hayaan lang muna natin itong lumamig ng kahit 15 minutes bago i-unmold dito sa ating molder. After lumamig, ay pwede na natin itong tanggalin sa lagayan nito. And there you have it, guys! Ready to serve na itong mas pinasimple na puto recipe natin. Tag mo na din ng mga friends and loved ones ninyo at subukan nyo na din gumawa nito. Salamat lagi sa panonood! Bye!